Inulan ng iba't ibang hirit mula sa mga netizens ang latest TikTok video ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Sa TikTok video ni Mayor Vico, ipinaliwanag niya ang style ng Pasig City sa pagbibigay ng pamaskong handog sa mga pamilyang Pasigueño.
Pamaskong handog na. Tatlong dahilan kung bakit ganito ang estilo ng pamamahagi ng pamaskong handog sa lungsod ng Pasig. Kung saan nagbabahay-bahay po tayo straight to the doorstep ng bawat pamilya ang konting uh, pagdagdag sa Noche Buena natin tuwing Kapaskuhan. Una, syempre gusto natin magbigay ng kasiyahan sa bawat pamilya Pasigueño. Pero pangalawa, para sa akin, ito yung mas mahalaga pang dahilan. Naging simbolo na po ang pamaskong handog ng pagkakapantay-pantay natin sa mata ng ating gobyerno. Walang palakasan, hindi na kailangan dumaan sa kung sino malakas, kung sino leader o organisasyon na malapit sa mayor, kundi lahat po meron kaaway kakampi, sa malayo ka man nakatira sa City Hall o sa malapit, ay lahat po nabibigyan. Pangatlo, at importante din po ito, nagiging testing ground po ito ng iba't ibang innovation ng ating lokal na pamahalaan, gaya na lang po ng Pasig Pass.
Matapos ipaliwanag ni Mayor ang patungkol sa pamaskong handog sa Pasig, hindi naman napigilan mapansin ng mga netizens ang quality ng video ni Mayor Vico. Dito ay inulan na ng iba't ibang hirit ang nasabing video. Hirit pa ng mga netizens, handa umano silang mag-ambagan para sa phone ni Mayor Vico. Dahil dito, nag-react naman si Mayor Vico sa mga kwelang comments ng netizens.